So hello guys, welcome po sa aking video. <laughs> So ngayon guys, so meron lang po akong share ngayon sa inyo na ano, share ko lang po sa inyo kung paano yung ano po, um, pinagdaanan ko nung nag-aaral, nag-aaral po ko nung grade twelve. Ano lang po, last year lang po, tsaka this year lang. So, ka- ka-graduate ko lang po nung nakaraang ano, nakaraan lang po. So, April fourteen, Holy Monday. Siyempre, nung first semester po namin, and ano, yun yung first semester pa lang ng ano, first day of school. <laughs> Ano, ah, siguro mga tatlong araw yun. Quiz agad, yan. Quiz agad. Pero alam nyo guys, um, yung quiz na first time ko po, ano, di ko alam kung nasa zero ba ako or meron akong puntos. Ano kasi siya guys, eh, identification. Hindi ko matandaan eh. Siguro nasa <laughs> lima, five up to, ano, five up to fifteen. <laughs> Pumunta ko na nakalate, di ba? So yun guys, um, yun nga, first semester na, first sem-, first semester namin sa ano, grade twelve or bilang I C T strand. Yun. Quizzes, syempre, hindi mawawala yung mga ano, um, activities. Tapos research, yan. Sa P R two yun guys. Ayan, sa P R two tayo. Sige. Yung practical research two namin guys. So, yun. Dahil research nga siya. Medyo naman, naging mahirap din yun. Meron din ako natutunan dun eh. Pero alam nyo guys, binigyan kami ng, binigyan kami ng advice ng teacher namin dyan na si Sir Kevin Gomez na ano, na pag-aral namin na mabuti noon. Pag-aral namin, tapos yun. Alam nyo, nung ano, nung time na yun guys, medyo mahaba-haba siya dahil nga ano, dahil na, nahirapan din kami dyan. Ako mas nahirapan ako na pag ng R R L. Alam nyo, di ko dati, di ko alam, di ko alam yun eh. Di ko expect na meron parang ganyan sa subject sa grade twelve. Kasi nung, kasi nung ano namin guys, nung, nung grade eleven pa ako, wala kasi ganyan sa P R two eh. Ay, P R one pala. Walang ganyan sa P R one ko nun eh.
Pero di ko expect na sa P R two sa first semester, meron palang ganyan. Pero alam nyo, nabigla din ako dun eh. Pero kahit na ganun pa man, marami din ako ano dun, aral na natutunan syempre. Alam nyo, abang ano, abang matagal, i-develop din yung isip ko na ano, na i-develop siya sa mga ganyan bagay na ano, na pinagawa pa, pinapagawa sa amin. Ano yan guys, eh, meron siya, ano, sa P Practical Search two, ano siya, grouping. So, bali tatlo kami. Tatlo kami niyan. Pero yun, naging maayos naman yung, naging maayos naman yan. Ganon din sa ibang subject ko. Ano lang, sa ibang subject naman guys, puro ano, quiz, activities, yan. Yan, assignment yan. Pero pinaka-tatak sa akin na subject, yan ang P R two. <laughs> Practical Research two. Marami din natutunan dyan eh, nung first semester ko eh. Medyo subject ko si dyan eh. Pati yung Java. Yung Java naman, nahirapan din ako ng gusto dyan eh. Bale ano siya guys, coding siya. Coding yan. Sa ibang subject naman ano lang, um, video yan, performance task, kung tawag. Naging ayos naman yung mga subject ko dyan sa iba eh. Ano, uh, matataas naman. <laughs> Matataas naman sila guys. And then, okay naman yung naging, naging subject sa first semester. Ayan, um, yun. Pero talagang pinakatatak sa akin yung ano, yung P R two. At saka pa yung Java, Java pala yan, Java programming. Yung dalawang major subject na yan. So, yung dalawang subject na yan. Yan ang pinakatatak sa akin, yung dalawang subject na yan ng first semester namin sa I C T twelve. So, yung pinagdaan ako dyan eh. Alam nyo, kahit di ako marunong, pinipilit ko syempre. Pero bago ko gawin yun guys, pinag-pray ko muna. Kailangan mag-pray tayo. Uh, humingi tayo ng gabay sa taas. Lagi tayo humingi ng kalakasan kay Jesu Kristo. Alam nyo guys, sa tuwing pumapasok ko sa school yan, gumagawa kami ng mga, may mga pinapagawa sa mga teacher, lalo na sa Java, sa, tsaka sa P R two. Humingi ako ng gabay, kalakasan, at wisdom of knowledge. Need kasi natin yun sa, ano, sa ating Panginoon sa Kristo. Alam nyo guys, solid yung ano, solid yung paggabay sa akin, Jesu Kristo.
Masarap sa pakiramdam yung ano, yung kapag nagpa-pray ka, yung nagagawa mo dati, bigla na lang guma, ano, bigla na lang na papasok sa isip mo yung gagawin mo ngayon. Hindi mo na mamalayan. Pero yung ginawa, pero yung ginawa sa akin ni Lord, soul,
Ano yan dyan? Papasok na naman, wala namang nangyayari sa COVID, wala kang nakabuhay na
so yung ginawa sa akin ni Lord sa buhay ko, sa family ko. Kaya alam niyo, laking tulong, laking suporta sa akin ng family ko yung pag-aaral. Ano yung parents ko yun.
Ano yan?
Kahit din, kahit hindi naging madali yung first semester ko noon, last year, marami akong natutunan, promise, maraming marami.
Bakit lagi ka bang nandito?
Alam nyo guys, ano, um, ako yung pinakamatanda sa mga classmate ko. Ako ang pinakakuya. Ito naman sa, sa second semester naman yan.
Kailangan mo sa
Meron palang work immersion na tinatawag guys. So nag-work immersion ako noon. Ano, ten days. Dito sa Barangay Tabon. Yan, diyan ako nag-immersion. So gusto kong shoutout si ano, Barangay Captain ng Tabon, si Kapitan Danilo. Saan ta, ano sa pa-apelido? Kap, Kap Danilo De Leon yan. Buti alam ko pa apelido. So shoutout po sa inyo, Kap Danilo De Leon. So maraming salamat sa sa opportunity na ibinigay niyo sa amin, lalo sa mga staff mo po. Yan. Marami akong natutunan sa work immersion ko nun eh. Marami, solid marami. Tapos, okay naman yung ano yan, okay naman yan. Kasali kasi yan eh. So,
Tama na parang tayo kasi na.
yun nga, ngayong, ano, tapos, triple I yan. Alam nyo guys, hindi naging madali yung triple I ko ngayong dish, ngayong tao, ngayong this year na second semester na pagkatapos, malapit na magkatapos. Hindi rin, hindi rin naging biro. Alam nyo guys, maraming mga, marami akong natutunan din sa, sa triple I na yan. Lalo na nung nag, na pinag-individual ako ng guro ko na si Sir Michael Bryan. Shoutout po sa inyo, sir. Maraming salamat po sa pagbigay niyo sa akin ng suporta at gabay sa akin. Maraming salamat po. Alam nyo guys, um, nagawa ko, hindi ko expect na magagawa ko yung triple I na yun bilang individual. Hindi ko expect. Solid po. Kaya papasalamat ako sa guro ko na yan, si Sir Michael Bryan.
So sa ibang subject ko naman sa ano, sa second semester, maraming salamat po.
Panalo ko sa ako.
Uh, maraming salamat po sa opportunity na ibinigay niyo sa amin.
Kaya
Suporta at pagmamahal na ibinibigay sa amin. Hindi niyo kami pinabayaan.
Diana.
Kayo naging ano, kayo naging pangalawang magulang namin.
Namuha ko.
And yun.
At sabi na kanya
Shoutout nga din sa shoutout din sa naging teacher ko sa ano, kay Sir Ligutan, kay Sir Alvin, kay Sir Kevin uh, Gomez, kay Ma'am Jam, kay sa tapos kay, kay Ma'am Gian,
Sige, sige, sige.
and then sa mga ibang teachers po, maraming salamat po.
five hundred.
And then kay Sir Pabalan yan, Sir, maraming salamat po. And of course, sa ano, sa pinakamamahal kong advisor na si Jose Pilares po, kay Sir Jose Pilares po. Maraming salamat po sa na gabay sa amin, pagmamahal. And then, hindi kayo nagkukulang sa amin, sir. Tsaka, lagi kayo, lagi nyo kami binibigyan ng paalala, at binibigyan ng mga, ano, lagi kami binibigyan ng paalala yan. Maraming salamat po sa, maraming salamat po sa naging, naging teachers ko sa National, sa Santos Ventura National Senior High School. Maraming maraming salamat po sa uh, pagbigay nyo ng ano, kahit na ano, kahit transfer ako, ano pa man, maraming salamat po sa paggabay niyo sa amin. At, at sa buong classmate ko, shoutout sa inyong lahat sa Section B ng Grade twelve I C T. Maraming maraming salamat sa inyo. Tinuring niyo akong parang kuya. <laughs> Maraming maraming salamat syempre. Yun po. Sa lahat po ng bumubuo ng Santos Ventura National Senior High School, maraming maraming salamat po. Shoutout po sa inyong lahat. So yan po yung ano, yung naging challenging ko sa pag-aaral ko twenty twenty-four, twenty twenty-five bilang ano, I C T Strand Grade twelve sa Santos Ventura National High School po. So yun, maraming maraming salamat. Sana po may natutunan kayo sa aking vlog for today. So yan, yan po ang aking naging ano, naging isang taong pag-aaral po sa Santos Ventura National High School, S J S. Kaya, yan po.
Marami akong natutunan, promise. Guys, marami. Hindi ko makakalimutan yung mga tinuro sa akin ng mga teachers ko, lahat. Teachers lahat. Kaya, yun, malaking tulong din sa akin yun, naging opportunity. At yun, syempre sa wakas, and after, in uh, after two years, nakuha ko rin yung minimithi ko bilang estudyante. In a thirty years old na po ako, guys. At least nakagraduate po ko ng ano. Papasalamat ako sa ating Panginoong Jesucristo. Yan, na binigay niyo itong tagumpay na to sa aking pag-aaral. I C T, grade twelve. Kaya yun po. So, ito lang po ang aking video. So, yan po ang tapos. So, maraming maraming salamat sa pakikinig. Yan po. So, abangan nyo lang po ang aking mga in-upload, guys. And especially po, huwag niyo po kalimutan na i-follow ang aking Facebook page, Mark Kevin T V. And then ang aking YouTube channel, Mark Kevin T V din po, guys. And then ang aking Instagram, Mark Kevin Estano. So guys, bye-bye. See you in my next video. Hasta la vista.